Magandang araw sa inyong lahat. Ako po pala si Randy. Dati ako nagtatrabaho sa engineering department ng St. Jude Hospital. Isa akong electrician roon. Trabaho ko noon ang magpalit ng ilaw, magkabit ng wiring, mag-akyat ng mga CCTV, at minsan pa nga, pati mga sirang ventilador sa kwarto ng mga pasyente, ako rin ang nag-aasikaso. Ang storyang ibabahagi ko ngayon, hango sa karanasan ko at nangyari mismo sa ospital na pinagtatrabahuhan ko. Taong 2018 iyon. Panggabi ang duty ko noon. Yung tipong alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Sanay na rin naman ako sa ganoong shift. Ang pinakaayaw ko lang noon ay kapag may pinapaayos sa ikaapat na palapag ng ospital. Yung ikaapat na palapag kasi ng dialysis center, bukod sa mahirap itong akyatin, may kakaibang kutob talaga ako roon noon pa man. Hindi ko maipaliwanag pero kinikilabutan talaga ako tuwing nakakarating ako roon, lalo na kapag gabi at mag-isa lang ako. Isang gabi noon, Biyernes ata kung tama ang pagkakaalala ko. Alas 12 ng hating gabi, may nakaschedule kaming pag-i-install ng CCTV sa hallway ng dialysis center sa may 4th floor. Ako ang naka-duty pero dahil medyo mabigat ang trabaho, pinakausapan ko ang kasamahan kong si Louie na mag-overtime para samahan ako. Kahit hindi naman siya required, mabuti pumayag siya. Mas mabuti nang may kasama, lalo pat 10 oras yun ng gabi. Tahimik ang buong ospital. Ilang ilaw lang ang nakabukas. Ang mga ilaw sa hallway napakadilim. Sa isang sulok ng 4th floor, doon namin sinimula ng trabaho. May dala kaming tools, wirings at bagong unit ng CCTV camera. Habang pinaplansya ni Louie ang kable, ako naman ay nasa step ladder. Inaayos ang mounting plate sa may kisame. Tahimik lang kaming dalawa habang nagtatrabaho. Wala kaming ibang kasama sa palapag na yon. Tanging ingay lang ng mga gamit, pagkabig ng wire at mga mahihinang tunog ng wall clock sa dulo ng hallway ang tanging naririnig ko. Pre, tapos na ako sa kanan. Ikaw, konti na lang to. Ready mo na yung unit. Nilingon ko pa si Louie. Napatango siya sa akin. Sa kanya nilapag ang tool sa gilid ng pader. Binalikan ko noon ang atensyon ko sa ginagawa. Nasa kalagitnaan na ako ng pag-iikot ng screw nang bigla akong nakaamoy ng kakaibang halimuyak sa paligid. Tipong parang pinagsama-samang amoy ng gamot, bleach, pati amag. Noong una, hindi ko yun pinansin. Naisip ko na baka may nagbukas lang ng mga kemikal sa kabilang palapag o may sumingaw sa lumang linya, maaga noon. Pero ilang minuto pa, napansin kong mas lalong tumahimik ang paligid. Yung klase ng katahimikan parang pinipiga ang tenga mo. Kahit tunog ng relo, hindi ko na narinig. Akmang bababa na nga sana ako noon, nang bigla akong nakaramdam ng panlalamig at doon ko siya nakita. Isang batang babae na nakasuot ng puting damit ang nakatayo sa may pinto at nakatitig sa akin.
Nangingitim ang mga mata nito at may bahid ng dugo sa muka. May hawak din itong duguan na teddy bear. Napansin ko rin na hindi nakaapak ang mga paa nito sa may sahig. Pakiramdam ko ay para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nanuyo ang lalamunan ko. Hindi ko rin magawang maibuka ang bibig ko kasi gulat ako. Napasulyap ako kay Louie at naabutan ko itong nakatingin din sa bata. Nanginginig ito at kagaya ko, pinagpapawisan ng malamig. Sunod-sunod akong napalunok nang nagsimulang lumapit sa amin ang bata. Hindi ito naglalakad. Nanatiling nakalutang ito. Ilang saglit pa ay biglang nagpatay sindi ang ilaw habang palapit ng palapit sa pwesto namin ang bata. Doon, hindi ko na talaga kinaya. Muntikan pa ako mahulog sa hagdanan dahil sa panginginig. Mabuti na nga lang nagawa kong alalayan ni Louie. Muli kami nagkatinginan at sakasabay kaming kumaripas ng takbo. Nakakabakla man ngunit inunahan talaga ako ng takot at pagkagulat noong mga sandaling yon. Nawala na nga rin sa isip ko na dalhin ang mga gamit. Nang makabalik kami sa may second floor, doon kami tuluyang napahinto. Napahingal pa nga ako dahil sa nararamdamang pagod. Tangina, totoo ba yun? Ayop, nakakatakot. Bukas na lang natin balikan yung fourth floor na yun, pre. Nangangatog pa rin yung tuhod ko, buisit. Kinabukasan, bandang alas 9 ng tanghali ay pinatawag kami ng engineering head. Tinanong kami kung bakit hindi natapos ang CCTV installation. Nanatiling nakayuko lang ako noon at wala ni isa sa amin ni Louie ang nagsalita. Nalaman kasi ng engineer head na pinatulong ko si Louie sa pag-aayos ng CCTV. Hindi din naman namin pwedeng sabihin na may multo sa dialysis center noong gabing yon. Kaya kami napatakbo at hindi nga natapos ang trabaho. Baka sabihin, nagpapalusot lang kami o baka isipin nilang duwag kami. Wala namang checkbox sa form para sa ganong dahilan. Kaya gumawa kami ng palusot. Pasensya na ho, sir. Kinapusukas kami sa oras eh. Pati may ilang tools na sira. Yung fourth floor? Baka naman may nakita kayo ron. Huwag niyo kasing paabutin ng gabi ang pag-aayos ng CCTV ron. Lalo na kung bandang alas 12. May nararanasan din yung ibang nurse doon. Minsan nga may batang nakikitang dumaraan sa hallway pero pag tinatawag, wala. Napamaang ako noon sa sinabi ng boss namin. Hindi na ako noon nakaimik pa. Hindi rin naman nagtagal ang pakikipag-usap sa amin ng head engineering dahil meron pa raw silang pag-uusapan ng iba pang boss namin. Matapos noon bumalik ako sa fourth floor saka inayos ko ulit ang CCTV. Pero alam niyo ba, kahit sikat pa ang araw, may kakaiba talagang lamig akong nararamdaman doon. Kakaiba talaga ang atmosfera ng fourth floor na yon. Tipong kahit may liwanag ay binabalot ng kakaibang lamig ang paligid, kahit patay naman ang mga aircon doon. Simula ng pangyayari nung gabing yon, ay ilang araw din akong nanahimik. Pero gabi-gabi, napapanaginipan ko ang batang yon. Ayon sa panaginip ko, nakasilip pa rin ang bata sa pinto.
Nakaangat ang paa niya sa may sahig at puno ng dugo ang kanyang mukha. At kahit sa panaginip, unti-unti siyang lumalapit sa akin at tila ba may binubulong. Ngunit hindi ko alam kung ano. Ilang linggo rin akong ganun, hindi makatulog, balisa, laging walang tulog. Kaya naman napagdesisyonan ko na humingi na ng tulong. Nagpunta ako ng Quiapo noon. Humanap ako ng pwedeng makatulong sa akin at doon ko natagpuan si Aling Ising, isang manghuhula na wari ko ba'y isang albularya din. Sa unang kita pa lang niya sa akin, sinabi niya kaagad sa akin na meron daw sumusunod na kaluluwa sa akin. At ang sabi niya pa, wala naman daw talagang balak na masama sa akin ang batang kaluluwa na iyon. Naghahanap lang daw ito ng kalinga. Isang ama, magulang. Sa totoo lang, natatakot pa rin ako. Pero sa kabilang banda ay naawa rin ako sa kaluluwa. Maaga raw kasing nawala ang bata na iyon. Namatay sa isang aksidente at hindi na nabuhay pa. Doon daw siya sa ospital na yun namatay at mukhang hindi pa siya natatahimik dahil parang hindi pa raw niya natatanggap na maaga siyang nawala sa mundo.